So, hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa aming YouTube channel. So for today's video mga kapiks ay uh, pupunta kami ngayon ng Payapay, San Jose kasi bibili kami ng mauulam ngayon. Ngayon namin kasi linggo ngayon mga kapiks. So gusto kong mag-ulam ng uh, banggoy, yung ano, yung alim, ma, alimasag dito sa amin ay tawag sa amin banggoy. Pero ano, mura lang yung mga, pero okay na yan rin mga kapiks kasi medyo malaki na yan. So para mas makatipid, mas dyan na lang yung bibili namin para mura at saka masarap din pag ano, gataan mga kapiks kasi gagataan ko yan. Tapos meron kaming ano dun, ah uh, pakbit, haluin ko ng ano gulay, pakbit, tas ginataan pakbit with ano banggoy mga kapiks. So andito na kami ngayon mga kapiks sa ano,
Kandahog.
sa gilid ng dagat Candahug papuntang uh, Payapay. Sumorkat lang kami mga kapiks, ikot. Dito kami papuntang ano, MacArthur kasi ikot. Kasi pupunta rin kami ng uh, Rotonda San Jose, bibili ng uh, bigas, mga ibang bibili pang panggamit sa bahay, mga pangailangan. So natapos din kami kahapon mga kapiks ano, sa pag sa pagpabunot ng ngipin, pagpalinis, sa pagpa-cleaning. So ngayon, kasi kanina si mga kapiks nagpa-cleaning, uh, nagpa uh, nagpalinis ng ano, ng paa sa uh, paa o sa mga daliri sa paa.
Nagpaano po ako, nagpa-pedicure.
Pedicure. Tapos sabi niya, ikaw Papa Piks ako.
<laughs>
Sige, try ko din mga kapiks. First time ko rin magpa cleaning ng ng paa mga kapiks.
Linis. <chuckles>
Tingnan mo mga kapiks. Yan mga kapiks. First time din magpalinis ng ano,
Kuko.
kuko. Pero ano lang, linis lang yung mga kapiks, saka natural, walang cutics po yan.
Natural.
Nagtatry lang tayo para kung okay ba, pero okay naman mga kapiks. Parang ako na, parang pap,
Pang pangbabae po yung kuko niya.
parang papunta papunta na po tayo sa Barbie mga kapiks. <laughs> So ayan mga kapiks, tara, punta, punta muna tayo sa Payapay para bumili ng mauulam. Let's go.
Yan, may ano po dito, gym na malapit sa dagat, fitness. Ganda po mga kapiks, so bagong building po itong tayo dito. So isa lang po siyang building na malaki na malapit sa dagat. Dito naman po sa kabila may ginagawang daan papunta po sa sa amin, pero medyo malayo pa po ito. Yan, may mga backhoe po dito. Yan. Ginagawa po yung daan. So, bali, sa susunod na panahon, may shortcut na po papunta dito sa Baybay or Payapay. At Sunday mga kapiks, for sure, maraming naliligo po ngayon dito. At ayun na po yung banggoy. Sana may, ano po siya, may tinda. <laughs> Tag, ah, waray banggoy, te?
Waray.
Ah,
Banggoy nga tuhan niya
walang banggoy. Pero may daniyan, te.
May maon po
Mga anong oras, te?
Mga
Alas dose, ah, alas dose pa daw yung banggoy. Mabalik na lang kami tiniyan. <laughs> Tana. Ito nahan, may dadakuan. May pasayan. Ah, pasayan. Tagpira ito ya? Ah, okay. Ayan mga kapiks, balik na lang po kami maya alas dose kasi eleven twenty pa lang po. So, punta po muna kami ng Rotonda, bili ng bigas. Tsaka, ano po, paninda sa bahay dahil wala na po akong sigarilyo. So, baka maya-maya po kami babalik doon. Yun nga ho, yung ano, may alimasag or alimango. Mahal po. three hundred yung kilo. So, yung binibili po naming banggoy, one, one ten lang po yung isang kilo mga kapiks. Tapos may hipon po doon. Yung hipon naman, three fifty yung kilo. Sobrang mahal. <laughs> Yan. Ikot po muna tayo dito sa ano,
Yan ba?
sa Baywalk.
Yan po yung daan na papuntang uh, Astrodome. Oh, o Astrodome.
Mm.
Baywalk, uh, downtown. Hanggang downtown po ito. Itong Baywalk na to.
Mahabang ano po ito. Shortcut. Pero hindi po pwede yung mga sasakyan dyan. Siguro pwede naman po motor lang. Pero yung mga malalaking sasakyan hindi po pwede.
Yan, nasa rotonda na po tayo mga kapiks. So yan, dito po kami nag-aral ni Piks nung elementary. Jang School. Um, San Jose Central School. Yan. Yan, dito na po kami sa may bigasan. At tignan niyo po yung presyo ng bigas ngayon. Yung binili, binibili po namin Maharlika. At ayan mga kapiks, nakabili na po kami ng bigas. Balik naman po kami dito sa bibilhan po namin ng mauulam namin ngayong tanghali. Baka dumaong na po yung mga ano, mga bangka ng banggoy. <laughs> At ayan mga kapiks, nakabili na po kami ng banggoy. one thirty po siya at malalaki po yung <laughs> binili ko mga kapiks. Medyo madami na po. Masarap po talaga ito. Lagyan ng gata at kamalunggay. Yun ho timing, may binili kaming pakbit kahapon. Kaya yun po yung ina-, iaano ni Piks, ihahalo. Uwi na po kami. Dahil tanghali na at wala pa pong lutong ulam.
At so yun na mga kapiks ay ito na po yung aming ulam ngayong dinner. So nilagyan ko na po yan ng ano, uh, pakbet yung mga gulay. Tapos asin, uh, luya at saka sibuyas. Tapos ito na yung huling nilalagay ko mga kapiks para maluto na to, maluto na po to yung ano natin, ulam for today's dinner. Uh, ginataang banggoy. So bumili na rin po kami ng nyog sa ano, yung papunta namin dito sa eskina ng Rainbow. Isang nyug, isang nyug lang po ito mga kapiks. Puro nga. So yun mga kapiks. Uh, waiting na lang po tayo maluto yung ulam natin. Para sa lunch pala mga kapiks. So yan.
Ayan mga kapiks, luto na yung aming pananghalian. Banggoy sa gata with pakbet mga kapiks. So yan mga kapiks, taka may tira pa kami ditong niluto ko kaninang umaga na uh, sinangag with ano, with skinless, tsaka may ano, may beef loaf.
Skinless.
So ayan mga kapiks, ready na po kami kumain. So ayan mga kapiks, samahan nyo kami kumain.
Lunch tayo.
Kain po tayo. Let's go!
Kapay pa ko.
Us bread and giving. Bless us, O Lord, for this thy gift which you are about to receive from our bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, through God, through the Lord, natin to Amen.
Philippines ka lang.
Hira, hira.
Ito pa isa. Kapat.
Ay, tayo.
Ba't ang dilim ng camera mo? Utan. Patkab.
Pag kinuha, tagi.
At utan pat oh. Tapos kahit mag-iba pala sa timukan noon. Mm-hmm. Kain tayo.
Choco.
Amen.
Yeah.
What?
Mm-hmm.
May guntingan dito, guntingan.
Kain tayo. Sarap po yung mga ano, kamay.
Tok. Opat.
Tupat.
Hmm. Kaya. Asay ko.
So, ano natin? Sige, adi.
Saan ba't yakan ano?
Ayun, sige na po.
Hmm?
Yes. Extra. Sisira ngipin natin.
Yes.
Ay, ang guntingan eh.
At basket bidak magala oras.
Ano man?
Hi po, comment lang po kayo dahil wala pong nakitang may nanonood.
Ay,
Kain tayo.
yung yan eh, waray.
Anong gamit ang gunting?
Hmm? Kaya.
Di ba kasi siya kapalit mo na kapit-kapit na gunting?
Ang magdilim ng balay.
Pagkatulog. Diba? Hindi ko naman. Papalan na pa.
Mga paa, masarap po yung mga paa. Mga kamay, kamay. Opat.
Hmm?
Ha? Hmm. Mga kamay ito. Opat. Hmm. Laki. Hmm.
May bariya pampa.
Okay. Okay, okay, okay.
Panandar magutin.
Opat, meron pa. Kain po tayo, kain.
Maguti pa.
Diba?
Saudara pa, saudara pa. What's about?
Hi po, Ma'am Gloria. Hello po, Ma'am Vilma. Kain tayo, kain.
Ay, nabulak-bulak pa.
Ano?
Yan. Makakain ko pa lang ito ulit mga kapiks. Sarap ng gata.
Yes, yeah. Ito po yung ulam namin. Banggoy na ginataan po. Kaman dapat.
Mana yung na-black-black na?
Ano, paano?
Apa na?
Hmm.
Ano yun?
Ya, naungan to. Out ko ano.
Kaya ulo.
Gulay tayo, gulay. Gulay tayo.
Ano orya? Damo tong era. Kaya mga gumti. Ano rin pagpalit?
Nakakaiba.
Eh, diba?
Terus, tama na yun.
Comment lang po yung nasa baba kasi zero po yung nasa taas. Wala, parang wala pong nanonood mga kapiks.
Yeah, sus sus sus.
Ito.
Ginataan na banggoy.
May tubig daw pa.
At yan ho mga kapiks, tapos na po kaming kumain. So hanggang dito lang po muna tayo ulit mga kapiks. Siyempre po kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel mga kapiks, please subscribe na po and don't skip the ads. Para click na lang po yung, yung bell notification mga kapiks para hindi po kayo mahuli sa mga update ko po sa mga bagong videos ko po. So ayan mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog.
Bye-bye po.
Bye-bye!